At para sagutin, mga kaibigan, ang mga katanungan ng iba pa nating kababayan tungkol sa problema ng kapwa empleyado at employer na makasama natin ngayon live dito sa studio si Ginoong Joseph De Leon, ang Chief ng Media and External Relations Division ng uh, Labor Communications Office ng Department of Labor and Employment o DOLE. Magandang hapon po sa inyo, sir.
Magandang hapon sa iyo, Onin.
Yes, sir. Nako. Ah, nar narinig niyo yung kaso ni Maricel kanina?
Ay, oo.
Oho.
Uh, at natutuwa naman ako, ang good news ay ibibigay na yung cheque.
Ibibigay ng cheque.
Alam mo, kung inabot ko na hindi pa naayos yan, uh, my advice ko nga kay Miss Maricel is eh, dalhin niya yung kaso sa opisina namin.
Mhm.
Dapat uh, dinggin doon at patatawag naman natin yung uh, management ng uh, ospital o ng eskwelahan para ipaliwanag bakit nagtagal yung pag-release ng cheque sa kanya.
Oho.
Ngayon nga, narinig ko kay attorney, nagkaroon ng konting uh, corporate dispute o tinatawag na yung uh, sa pagmay-ari, nagkaroon ng problema.
Mhm.
So, na, naipit nga si Maricel doon sa problema. Pero kung yun ay uh, hindi pa naibibigay ang cheque, ay i-advise ko talaga na dalhin na namin sa opisina namin at papakinggan ng aming mga case officers yan para paglapitin na si Miss Maricel at saka yung management at alamin kung paano natin mariresolve na hindi na kailangan magkasuhan pa yung gano'n.
Mhm. Oho. Mhm. Inaabot ba, sir, usually ng dalawang taon yan sa palagay po ninyo?
Uh, in, actually, hindi eh. Asa nagtaka nga ako.
Mhm.
Kasi siguro naman kaya umabot ng gano'ng katagal, hindi kagad ipinaalam ni Maricel sa Department of Labor na may kasong gano'n na, na pending kanyang maternity benefits.
Oho. Mhm.
Uh, alam mo ba, uh, Onin, meron programa ngayon ng Department of Labor na lahat ng problema ng ating mga manggagawa ay pwede namin i-resolve within thirty days lang.
thirty days. Tama po.
thirty days na walang kasuhan muna.
Mhm.
Pag-usapin, pag-usapin ng ang manggagawa at saka yung management or employer para ayusin kung ano man yung sigalot na yon. Ngayon kung talaga hindi nila maayos, tsaka natin dadalhin sa proper forum, either for kung ano yan, uh, voluntary arbitration or compulsory arbitration o kung ano man, na doon pala magsisimula yung mga uh, pleadings or hearings o may mga kailangan kami mga position paper, doon pala magsisimula.
Mhm. Aha. Mhm.
Pero ngayon, ang programa namin, before going to that, na medyo litigious, yung medyo uh, gagastos pa yung manggagawa, it will take time.
Tama po. Mhm.
Eh, meron kami programa ngayon na within thirty days, aayusin natin yan.
Ayun.
Meron kami mga kaso na nagawa na parang isang araw lang. Pag-upo ng dalawang partido, yung manggagawa, tsaka mga, naayos kagad ng kaso.
Ayos ka agad.
So, malaking bagay po yung programa namin ngayon na Single Entry Approach Program na iyan po ay talagang uh, inintroduce ni aming Labor Secretary Rosalinda D.
Nako. Mhm.
Baldoz para hindi na tumatagal ang mga kaso. At saka nababawasan po yung ating mga uh, cut, uh, docket of cases sa mga, mga opisina ng aming departamento.
Tama po. Tama po. Ayan, sir. Tama-tama po. Ano po mapapayo niyo sa mga manggagawa ng, uh, na nasa ganitong sitwasyon din? Ang uh, programa po natin, sir, mapapanood sa Pilipinas at sa Metro Manila at maging sa buong bansa, sir, sa kabuuan.
Mm. Ah, uh, yun nga po, kung may mga katanungan sila sa o may mga problema sila sa kanilang uh, trabaho. Eh, nandiyan po ang opisina ng Department of Labor.
Mm-hmm.
Sa Metro Manila po ay nakakalat na po kasi may mga field offices na po kami. Diyan po sa may CAMANAVA area, sa Quezon City, sa Makati, Pasay, hanggang Muntinlupa, Las Piñas, Parañaque.
Mm-hmm.
May mga field office, yung kung saan po malapit yung kanilang tirahan o kaya yung kanilang pinagtatrabahuan. At doon po, idulog nila kung ano yung problema nila.
Tama po.
Pinakamaagang uh, uh, panahon na magugugulin sa pag, pag uh, dulog ng kanilang kaso, mas mapapabilis po na maasikaso yun. Kasi ang mahirap po sa atin, yung mga, uh, ka, mga kapwa, mga manggagawa, minsan po eh, natatakot na sila kasi nga baka mawala sila ng trabaho o gipitin sila.
Tama po. Eh kasi baka gipitin, sir, di ba? Oo.
Yan po ipe-prevent natin yan. Yan po ay talagang pag tututukan po ng department na hindi pwedeng uh, gipitin ng employer porke yung tao ay nag-complaint.
Mm-hmm.
Lalo na po kung talagang legitimate po yung complaint.
Tama po.
Ayan ang, ngayon, kung hindi legitimate, diyan may problema. Kasi baka lumalabas, inaharas lang ng mga manggagawa yung employer.
Mm-hmm.
Hindi rin kami papayag na gano'n.
Tama po. Nako, sir. Isa po ako sa ating mga kaso ngayon ay tungkol sa isang empleyado na siyam na taon na nagtatrabaho sa isang kumpanya sa Calamba, Laguna. Panoorin po natin ang kwento niya.
Nagtrabaho po ako sa Samsung Electromechanics sa Calamba, Laguna for nine years and nine months. At nung mag-resign po ako noong May fifteen, twenty ten para maalagaan ang dalawa kong anak, ay wala po akong nakuhang separation pay at iba pang financial benefits mula sa aking employer. Dalawang taon na po akong walang kontak sa kanila.
Alright, mga kaibigan, si Mister Joseph De Leon, ang Chief ng Media and Relations uh, Division ng Department of Labor and Employment, ang sasagot sa kanyang problema. Sir, ano bang uh, pinakamainam na solusyon sa inilapit po sa atin?
Uh, kasi sa base na rin sa kaso niya, no, nag-resign siya sa company.
Opo.
Voluntary resignation ginawa niya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang general rule po dyan, once na mag-resign ng empleyado, wala po siya matatanggap na separation pay under Article two eighty-three of the Labor Code as amended.
Mm-hmm.
Kasi po sa article na yun, ang sinasabi na makakatanggap ng separation pay, eh due to redundancy, yung mga termination po to na due to redundancy, retrenchment, business closure, or uh, merong agreement o company policy na magbibigay sa kanya ng separation pay.
Mm-hmm.
Kung meron po nito, makakatanggap po siya. Pero kung wala po yung mga yon, wala po talaga siyang matatanggap.
Nako.
Ngayon, kung ang ano mo po, ang nangyari man po is uh, uh, termination uh, due to uh, just causes, wala rin.
Mm-hmm. Bakit po?
Uh, kasi nandun nga sa batas, under nga doon sa Article two eighty-three, meron lang pong mga, may mga tinatawag tayo na Uh, kung kailan, yung authorized causes of termination, doon lang po makakatanggap ng separation pay ang empleyado. Ano po itong mga authorized causes?
Mm-hmm.
Kamukha po na sinabi ko kanina, retrenchment to, uh, to prevent losses, closure or cessation of operation of an establishment, uh, or pina, uh, uh, tawag dito, meron pa isa yung uh, tinatawag na, uh, medyo ano ko lang, uh, yung when the employee is suffering from a disease not curable within a period of six months and his continued employment is prejudicial to the health of his co-employees, to his health or to the health of his co-employees, doon dapat bigyan siya talaga.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun. Ang pinakamainam, sir, bago isang bago isang empleyado mag-resign sa kanyang pinagtatrabahuhan, malaman niya itong mga ganitong, oo,
Oo, pag-isipan mo niya. Kasi pag voluntary resignation talaga, at alam mong wala sa company policy na nagbibigay ng separation pay, wala ka talaga matatanggap.
wala. Mm-hmm, mm-hmm.
Yun ang nando sa ano kasi ng batas. Kaya iba, naguguluhan nga eh. Pero dapat yun na ipapaliwanag sa kanila. At kami naman sa Department of Labor, open naman ang aming mga linya upang itanong nila para idulog nila yung gano'n na alamin nila kung talagang sila ba ay may matatanggap o wala.
Mm. Ayun. Nako.
Ngayon, kung ang kaso naman eh uh, tinerminate, na walang alam yung, yung empleyado na bakit siya tineterminate, yan talagang pwede, dapat yun ilapit nila sa amin para gawa ng paraan yung kaso na yun.
Alright. Pero sa uh, ginawa nga po nitong tumawag sa atin na voluntary nag-resign siya, eh talagang walang makukuha na kahit anuman sa kanyang employer.
Oo. Voluntary, so, voluntary nag-resign. Oo, unless, oh, unless na may company policy na nagbibigay talaga yung kumpanya ng separation pay.
Mm-hmm. Mm-hmm.
In general rule talaga, hindi, wala siyang matatanggap.
Kahit ba ganong katagal, sir, na abuti niyan?
Opo. Opo.
Mm-hmm.
Kahit matagal po, kahit twenty years na.
Kahit twenty years.
Kung wala talagang ano, company policy, C B A agreement, ganon, na, o sa kontrata niya nakalagay na pag nag-resign siya, ay may tatanggapin sa separation pay. General rule sa under sa Article two eighty-three, wala po matatanggap.
Ayun. So ang uh, kumpanya rito ay wala rin pong pananagutan kung pag-uusapan ay yung, uh, pag yung resignasyon ng kanyang ng employee.
Opo, kung na voluntary po, naka, wala nga pong company policy, wala pong nakastipulate sa C B A nila, kung may C B A man sila, company policy, ay wala talagang matatanggap.
Mm-hmm. All right, sir. Yung pong kanina na pag-usapan natin ay uh, nag-resign. Ito pong susunod naman natin kaso, sir, ay tinanggal sa trabaho.
Voluntarily. Yan.
Ito po, sir, panoorin po natin.
Nag-work po ako bilang secretary for four years. Tinanggal ako ng employer ng walang malinaw na dahilan at wala ring natanggap na anumang separation pay at iba pang benefits.
Ayan, sir. Maaari ho ba mag, basta na lang magtanggal ng empleyado ng walang anumang matibay na dahilan?
Uh, ah, hindi. Uh, actually, na, nasa batas din na pag ganyan na uh, may tatanggalin sila, dapat nagsiserve sila ng notice doon sa empleyado mismo at sa Department of Labor and Employment, Regional Office, doon sa pinakamalapit sa kanilang uh, kumpanya, ino-notify nila ang opisina na magtatanggal sila.
Aha. Mhm. Mhm.
Or else, nag-violate na sila ng law.
Mhm.
Illegal dismissal yon.
Ayun.
Uh, pag illegal dismissal, may right yung empleyado na pumunta sa amin at mag-file ng complaint or illegal dismissal.
Ayan. So, pinakamainam na gawin ng ating uh, uh, texter ngayon, pumunta sa opisina ng Department of Labor at magharap, magharap na ng kaso roon.
Mm-hmm. Opo, sa Department of Labor. Oo, ng kaso doon. Ngayon, uh, ang advice ko rin sa kanya, pagpunta niya, dumiretso na muna siya doon sa aming SENA program.
Mhm.
Single Entry Approach. Kasi yun po, lahat ng klaseng kaso, doon muna ngayon. Para makita, kasi baka ma-resolve naman ng within thirty days. Eh. Minsan nga one or two days, three days, ma-resolve yan.
Mhm.
Eh, kung talagang hindi maayos within that uh, period of time, saka siguro natin pwedeng ilagay sa, pwede nang idalhin sa N L R C na tumatanggap ng ganyan, na magkakaroon na ng hearing, ng formal hearing sa kaso niya.
Mhm. Mhm. Ayun. Ah, uh, maaari ba, sir, malaman pagka ganitong problema, ah, ano-ano yung karapatan ng isang empleyado pagka ganitong uh, nasa isang opisina siya, basta na lamang siya tinanggal?
Ah, opo. Uh, kaya uh, gusto lang nga namin sa mga ating mga manggagawa ay uh, makipag-ugnayan sa amin, lalo na yung mga uh, wala nang nalalaman tungkol sa batas paggawa.
Mhm.
Kasi po, uh, pwede pong uh, mabigyan namin sila ng labor education, libre po yun.
Mhm.
Na may magpupunta sa kanila at ibibigay sa uh, bibigyan po sila ng parang uh, uh, lecture o seminar about their rights, workers' rights, uh, under our uh, uh, labor education program.
Mhm. Mhm.
Uh, malalaman nila ang mga karapatan nila sa ilalim ng umiiral na batas. At uh, lagi naman kaming ano eh, uh, ngayon po, uh, medyo high-tech na tayo, uh, nasa internet na po kami.
Oho. <laughs> Aha.
Uh, meron po kaming website. Uh, makikita po nila doon ang, uh, ang uh, mga karapatan under uh, the Labor Code at saka yung mga implementing rules and regulations na pinaiiral para sa mga manggagawa. Ang aming pong website is w w w dot dole o dole dot gov dot p h. Yan po ang aming website.
Alright. Ay, yung, ano naman, sir, inyong hotline, sir?
Ang hotline po namin uh, is five two seven eight thousand.
Ayun. Napakadaling tandaan. five two seven eight thousand.
Madali po. eight thousand. May sasagot po.
Alright.
May, meron na po kami mga tinatawag na call center agents po ron.
Mm-hmm.
Yan po eh. Kaya lang hindi po yan twenty-four hours po.
Apo.
Uh, hanggang nine P M ng gabi.
nine P M. Until nine P M ito.
Apo, six A M to nine, nine P M.
six A M to nine P M. Alright, sir. Naku, maraming maraming salamat, sir, sa oras na ibinigay niyo po sa amin.
Salamat din po.
Alright. Baka may mga mensahe pa kayo na sa ating mga tagapanood, lalo lalo na sa mga manggagawa na nakikinig sa atin sa mga oras na ito.
Uh, iniimbitahan ko po sila na pag meron po sila mga katanungan, lalo na sa, sa paggawa, ay bukas po ang aming opisina. Either kung pa, gusto niyo pumasyal o tumawag lang po kayo doon po sa binigay naming hotline.
Mm.
Uh, at uh, kung ano man ang katanungan niyo, may sasagutin po ng aming mga uh, tinatawag naming action, uh, action officers dyan sa aming hotline. At uh, bibigay ko na rin po ang hotline ng, <clears throat> ng P O E A na, opo, na siya naman po sumasagot sa mga katanungan ng ating mga overseas Filipino workers.
P O E A, tama po.
Yung may katanungan po sa mga kababayan natin nag-abroad, ng ibang bayan. Ang kanila po mga hotlines is seven two two, one one
four four.
four four. Alam niyo pa, tsaka yung seven two two, one one five five.
Tama po. Ayan.
Okay.
seven two two one one four four at seven two two one one five five. Yan po ay uh, hotline naman ng P O E A para sa mga gusto magtanong at may mga inquiries patungkol sa kanilang pag-abroad.
P O A.
Alright. Sir, maraming salamat, Mister Joseph De Leon ng uh, Chief ng Media and External Relations Officer na Division ng Department of Labor and Employment. Salamat po ng marami.
Salamat po, Mister Allen. Salamat.
Alright, mga kaibigan, serbisyo publiko pa rin tayo. Mawawalan ng kuryente bukas, araw ng Sabado at sa Linggo, sa ilang mga lugar sa Pasay City at ilang bahagi ng Cavite. Di para sa regular maintenance work ng Meralco. Narito ang detalye ng mga nasabing power interruption. Sir, thank you. Mga kaibigan, baka po kayo'y may impormasyon ukol sa mga kababayan nating nawawala. Narito po ang kanilang mga larawan.
Sa mga nais na makapag-ugnayan sa Responde Tugon Aksyon ngayon, narito ang aming mga contact details. Maraming salamat kay June Homo at kay Engineer Kabungkal at Engineer Buboy ng Quezon City District Office sa inyong pagtulong sa Responde na mabilis ang pagtugon ng programa. At nagpapasalamat din tayo kay Doctor Eileen Galvez at sa lahat ng bumubuo ng Galvez Clinic dahil sa mahusay na pagganap ng kanilang tungkulin na alagaan ang inyong kutis. Ang Responde po mapapanood nyo tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes, alas singko trenta ng hapon hanggang alas sais ng gabi. Ang Responde, hatid ng News and Current Affairs Team ng Net twenty-five. Ang serbisyo publiko po hindi pinaghihintay. Yan ang aming paniwala kaya kami narito upang maging madali ang tugon, aksyon. Ngayon, ito ang Responde. Ako si Onin Miranda na nagsasabing kung walang magsusumbong, walang mananagot ang magsusuplong. Magkita tayo sa Lunes. Enjoy your weekend.